Ano?
Oh, man. Wala pa rin.
Hey! Birthday boy. What are you doing?
Luluto, ulam.
Luluto with scatter? <laughs> Ano? Hindi pa rin talaga matigilan yung scatter na yan?
Pang ano yan, panghanda yan.
Panghanda. Ano yan?
Nilaga, baboy.
Anong pulutan mo?
Hindi ako sanay na naghahanda pag birthday.
Ha?
Nasanay na ako na walang handa.
Talaga ba?
Kaya ganto-ganto lang, luto-luto lang. Pambahay lang.
Oh no! Taseng! Walang handa daw kuya mo. <laughs>
Be like.
Ano na?
Hindi daw makakapunta yun. At may pasok.
Pasok.
Bawal akong mag-inom.
Sana all.
Ano?
Oh, man. Wala pa rin. Ay, magbigay eh, eh naman.
Eh di maghapon na yan. Scatter. Yan na lang ang kainin mo. <laughs> Yan na lang ihanda mo, scatter.
Mamaya mo na lang
Subukan, masisira ang buhay mo.
Oh, sunog na yung kaldero mo. Yung panlagay ano. Ganun talaga, yung may birthday, siya magluluto. <laughs> Walang day off. No, wala na. Wala na, ubos na. Scatter mo. Oh.
Bigyan, di ko makita.
Alin? Katabi mo na nga, di mo pa rin kita. Oh, sunog na. Ah, tumitriple pa oh.
Oh, man.
Pampulutan ni ano, Tisoy yan. Scatter. Double. Oh, di ba? Habang naghahalo, nakatingin pa rin sa scatter. Kakaiba talaga yan. Oh, kaya mamaya sunog yan.
Ay, walang bigyan na.
Ayaw kang bigyan pampulutan. <laughs>
Malas. Hindi man lang magbigay ng maganda-ganda. Pagmalas. Malas mo, boy. Ayaw mo magbigay ng itong ano. Hawak mo.
Alin? Lo. Ano? Sige. Halo. Mamaya tatapon na yan. Scatter pa naman nakatingin. Nagluluto eh.
Oh, yun. Oh, ha? Scatter.
Ayun. Naka-ano na.
S P. Ayan o.
Naka-spin na.
Hmm? Ano na?
Tinitingnan ko nga kung papaldo eh. Double. Oh, double ka rin <laughs> mamaya dyan, oy.
Putang ina yun. Ayaw magbigay, grabe.
Wala.
Ang baba.
Walang pangpulutan si Tisoy.
Ang baba magbigay, grabe.
果てない急げ風が。